Mga guys, sa baon na mo, no?
Uh, may kuan pa ho. Saging.
Mm, mga gorilla gud ni.
<laughs> Oh, ayan. Ayun sila mga idol. May nagagapas pa pero may nagbabandil na. So bukas kuan na tayo pa tracer na. Papa Magandang araw sa inyo mga idol. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa forty-five thousand subscriber natin. Bale mga idol, update ko lang kayo sa kuan natin, sa pinapagapas na palay dito. Yung palay ko na yung sa sa amin ni Jackson. So ito yung pinapagapas ko mga idol. Ayan. Kung nakita nyo, tapos nang magapas na bundle na. So meron pa dun sa unahan na ginagapas nila. So dumating din dito yung harvester, pero yun nga, pinatuloy ko na sa kuan kasi <clears throat> nasimulan na nila eh. Kaya di ko na pinasingit dito yung harvester. Diniretso ko na lang. Nakakahiya naman sa tao na kinuha ko tapos pagdating ng harvester paalisin ko na naman. Pina, pinatuloy ko na lang sa kanila. So tapos na pala mga idol. Yung sa taas, pwede na pala tayong magpa-tracer bukas. So dalawang pilapil na lang yung natira oh. Mga idol, kung makita nyo, nakabundle na oh. Andito na tayo oh. Ayan, may mga nabundle na yan. So yan mga idol, dalawang pilapil na lang yung inaani nila, yung ginagapas nila. Doon sa unahan, nakabundle na lahat. Pupunta din tayo. Titingnan natin doon. Itong sa katabi ko mga idol, huli na huli lang to. Pero na, mas naunahan pa akong <laughs> harvest. Kasi harvester yung tumira dito. So mas maganda yan kasi hindi pa yan kagaya nitong sa akin na hinog na hinog na. Eh yung dun ko sa unahan, inabot pa ng ulan. Grabe pa yung ulan na dumating, kaya yung mga natumbang palay, yun, nakuha na yung iba. Tumubo na. So ito. Ito sila mga idol. Bali dalawang pilapil na lang to mga idol. Tatapusin nila. Dalawang pilapil na lang. Makita nyo dun sa papuntang itaas, tatlong tao din yung nagkukuan doon, nagtatrabaho, nagagapas. Dito tatlo din yung nilagay ko. Mula doon sa dulo papunta dito. Tatlo din. Tatlo din doon sa taas. Kaya doon sa taas tapos na din.
Ay mga idol, bali isang pilapil na lang tatapusin natin. Bukas pwede na tayong mag-tracer. Ayan. So, papunta yan yan sa dulo mga idol. Yung mga kinuha na yan, binandil na yan. So, malapad-lapad din to. Punta natin doon sa unahan. Bali mga tapos na pala. Ayan. Akala ko hindi pa dito tapos. So ayan, bali pag natapos ng isang pilapil na yan, ito na lang, last na to. Tapos na pala. Bukas pwede na tayong magpa-tracer bukas. Ayan o. Tapos na. Yun. May mga kubo-kubo lang sila mga idol oh, na kuha ng niyog. Palay. <laughs> Ayan, tapos na pala. Grabe yung mga binandil mga idol. Ang dami oh. Kaya pa kaya ito ng tao? Tinudahan nyo lakin, butok! <laughs> Kaluluoy sa nin para. Oh, grabe. Kaya pa kaya itong iangat mga idol ng magkukuha nito? Grabe. <laughs> Basta kay basta kay kundili nga ni barare.
Laki, nahuman ko si tracer ni Delvin, pinay na si Melvin.
<laughs> Mga kami na mga ay dili ni mahakom. Ta. Hmm. Magaan. <laughs> Ito yung kanila mga idol oh. Pahingahan. Ta.
Ito na lang mga guys sa baon na mo, no?
Uh, may kuan pa ho. Saging.
Mm, mga gorilla gud ni.
<laughs> Tapos na. Makatracer kita, boss.
Oh.
Sabihin ko si ko ano.
Aga pa ano mo din ano, pagtrapan. Kaya butang na ato sa trapan.
May trapal ka to?
Oo.
Dahil rugod sila.
Mga ne.
Nga na na.
Buwas ko anang ko.
May lima kadang karabaw.
Kuan la. Duwalay ng karaboda.
Ganon paguyod. Inisig ka na nga isa.
Torilyo pa nga ito ni Sad.
Okay lang nang duha lang karabaw basta upat ang kangga. Ano?
<laughs> Dua. Tinuduan nyo lang pagbutok ang didihon. Drako drako.
Okay, may lakas sining kugon nguran utot-utot kanugon may baya. Tigsing ko kaya sinang butok.
Basta para hakwat sa ni.
Magan man.
Hmm.
Magan.
Pag sa primero pa yan.
Uga-uga na.
Maganda nga na isang kadamo ng binutok.
Oo nga ni.
<laughs> Batsyag ko niya naman.
So ayun mga idol, hanggang doon yan sa dulo.
Pagkabahin lang kami din mga kinse.
Marami yan. <laughs> Oh.
Naman naman na ini mga guys kay
Tapos naman gali. Umana mo baga?
butok ba?
Oo. Ta, kaluluoy sa nin mahakwat tayo sa kuan nyo.
Ano mo ka? Okay na na kay.
Ay, agihon ko yan sa aluman kay sabihon ko.
Okay. Mga ko ni aga-aga pa.
Oo.
Tuluan, tuluan man ako mas pagkakot.
Agiho na lamang da basan karabaw. Agiho tala basa pre.
Oh, du ang duwa lang ang karabaw da. Duwa. Torilyon isa.
Papa man kay amo na ko isa sa kangga. Kami si kargo.
Lintik.
Oo.
Oh, pa nga kami itong duwa nga kang gani makmak.
<laughs> Kan umpisa na naman sila mga idol pag kuan.
Hoy, balikan nyo na lang sa Lunes.
<laughs> Umpisa na naman pag bundle ng kuan mga idol. Pag bundle ng ginapas na palay. Oh, ito yung ito yung ginapas nila mga idol mula diyan. Mga isa, dalawa, tatlo. Tatlong pilapil papunta din dun sa dulo. Yung ginapas nila. Tapos yung sa tatlo naman mula doon sa kuan na yon.
Tapos, hindi di butok.
Yan, yan. Papunta din yun sa dulo.
Kaya pagpakita ito nga lang sa akin. May sabi ko, gorilla ako.
<laughs>
Nagkadanlog na piste.
Amo lang ging ko yun yung tulo. Aw ini dua. Amo lang na dua. <laughs> Tama mo na boss. Sakto gali boss. Gayot an ane aw ang tracer no.
Oh, kaya good Lunes.
Kuan na.
Ay, sinildo ha, kay
Dito naman sa tabo.
Oo.
mapalapit kami.
Oo.
Ayan mga idol. Punta tayo dun mga idol sa kabila, sa pinapagapas ko dito sa kabila. Ayan, ayun sila mga idol. May nagagapas pa, pero may nagbabandil na. So bukas, kuha na tayo, pa tracer na. Papatracer na natin to. Para malaman natin kung maka magkano tayo, maka ilang sako tayo dito. <coughs> Grabe yung bundle, bundle nila mga idol. Sobrang lalaki. Kawawa yung <laughs> kaya kawawa yung magti-tracer nito. Yung tagabuhat. Grabe. Iwan ko lang kung hindi magreklamo. So pupunta tayo dun sa kabila mga idol. Ayan mga idol, ito naman yung pangalawang division ko, yung sa akin. Ito yung inarin, uh, hindi ko ito narindo, bali ako lang to yung nag <clears throat> tanim dito. Hindi to sa akin, kaya ito yung tinatawag na kwarta parte mga idol. Apat isa. Yan. Hindi ko sariling lupa to. Kaya akala nyo napakalawak ng ng sinasaka ko, pero hindi yan lupa namin. Ayan. Ito na lang. Ilang pilapil na lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong pilapil na lang din. So bali doon bukas pwede na tayong mag-tracer doon sa kabila. Dito mga Monday, pwede na sa Monday. Tapos na din to. Kunti lang naman. Ayan. Lawak-lawak din mga idol. Mahigit kuhan din to mga idol. Bali dalawang kaban daw to, pero pag ako na sasabog nito, hindi to umabot ng dalawang kaban. Mga dalawa o mga isa't isa't kalahating kaban yung nagagamit ko dito. Nagagamit ko binhi kapag ako. Kasi kapag nagsasabog ako, hindi naman yung dikit-dikit talaga yung kuhan. Gusto ko yung parang tanim lang. Binituon tawagin, binituon. Nasabog. Ayan. So yun mga idol. Bukas kuha na tayo, magpapatracer tayo dun sa kabila. Kasi tapos na yun, pwede na yun bukas. Ay mga idol, ito na din yung natapos dito sa baba. Ayan. Yung sa katabi ko, huli lang din yan, harvester din. Pero ito, hindi ko na pinagalaw sa harvester. Nabuisit ako sa harvester. Muntik sirain yung palay natin. Buti kung sila yung nagastos nito.
So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So update ko lang kayo pagpa-tracer natin. Bukas tracer na tayo. Update ko kayo kung magkano yung, kung ilang sako yung makuha natin dun sa kabila tsaka dito, dito. So yun, thank you mga idol, suporta. Thank you sa panonood.